Hala, nagpatay ng irong duha. Undang nun. Nagpatay, nagpatay na, nag-away, nagmayo. Hala. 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 Hindi klaro. Patayan. <laughs> Nangusmo sa kay bahuan mayo. Hoy, pagpatay na kamo diha. Sige. Sus, man klaro pagpataya oh. Hala. Anggo, oh, bok, bok, dali, bok. Bok, dali, dali. Dali pagpadaog, bok, dali, bok. Bok, dali. Ang akong iro nga gwapo kaayo. Pating tambuka. Akong dogdog nga tambuka ayo hadi. Hading akong ido nga balik ko og tiil. Nga balik ko kay tiil oh. Ang awang akong iro nga balik ko kay og tiil. Ayan, sige away tanggol. Ang tambok na ako nga ido adi ay ari ay. Uto ay itong iro na ako na tambok ay. Ay, gol, wala ka nag-upod kanina. Dul, wala man ka nag-upod. Wala man ka nag hindi ka sumama doon sa amin. Hindi ka sumama sa farm ah. Ang tambok diri man na amo man na obligasyon niya diri mabantay-bantay ng diri kay. Ate yung tiil. Marumi yung paa niyo dyan. Si Tambok wala na problema. Si obligasyon niya magbantay sa bahay. Si Tanggol naman, ang gwardiya namin, pupunta sa farm namin. Ito Tanggol, wala ka na duty kanina. Hindi ka nag-duty kanina, hindi ka na duty. Tambok ang bantay sa balay, nga ang manok pati daghanang sulod sa balay. Wala gid nagbantay kay kayo. <laughs> Bantay. Bantay bro, way klaro. Punta ka. Hmm? Magbantay ka, ayusin mo magbantay ka sa bahay, ha? Ayusin mo magbantay, o pagalit-galit ka pa, ha? Ayusin mo magbantay sa bahay, merong mga manok nakapasok, ha? Hmm? <laughs> Galit. Ay, tanggol naman, wala ka duty, hindi nagtulong pagbantay sa bahay. Hindi ka nagtulong sa pagbantay sa bahay. Maraming manok din nakapasok sa bahay. Hmm? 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 Pasaway lang ang trabaho niyo dalawa. Ito, dito pa yung ina niyo. Si Tina. Huwag kang sumamba sa akin. Ang ano ng paa mo. Ang dumi. Bok! Bok! Dali! Bok! Sabi tambok, nasaktan ako. Nasaktan mo ako. Nasakal mo ang liig ko. Dali, Bok! Bok! Dali! Dali! Bok! Bok!
Buk! Katanggol, kahit ulan, wag kang ano, wag kang paiwan dito. Gwardiya ka eh. Sumama ka sa amin, ha? Sa farm. Kanina, ulan pala guys, at hindi siya sumama sa amin sa farm kasi nalamigan yata to si Tanggol na aso namin. Yan. At hindi pa yung ano, na tulong pagbantay kay Tambok. Dapat sila tatlo yung bumantay sa mga manok sa bahay. Kasi umakyat ng manok sa bahay namin, hindi pa binantayan ng tatlong aso namin. Bok! Shh! Bok! Bok! Bok, dali. Hindi na ka nakinig sa akin. Bok! Bok! Kinig ka kasi. Bok! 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 Tanggol. Na. Ano? Hindi ka nagbantay ha. Kagta na. Gatin mo yan. Gatin mo yung tambok. Gagong aso yan. You know, gagong-gagong aso.